Pag-aaralan na yata ng Malacanang kung napapanahon na ba. I think the President will be meeting with his economic team within the next few weeks kasi nga mukhang maganda naman ang feedback, magtag-ani na ang mga magsasaka natin ng mga palay. Siyempre, dediretso po sa merkado. So, dadami na ang supply ulit. Therefore, economic law of supply and demand, pag mas maraming supply, bababa ang ikang mga presyo. Ano ang tingin nyo rito, Ka Rosendo, sir?
Yeah, so far ang tingin naman natin ano, itong first week of October, ano, nag-start na yung mga ani natin, no? And dumadami na. Yung price cap siguro automatically by October 7, baka pwede nang tanggalin dahil itong mga ani natin eh lumalabas na, no? And may good news din tayo, Ka Erwin.
Sige po.
Yung imported rice, nung nalaman ng Vietnam tsaka Thailand na hindi tayo bibili, bumaba ng ano, $600 yung premium rice, no? Dati nasa ano yan, 640 2 weeks ago. Umabot pa ng 680 ang Thailand. Ngayon, ang Thailand, yung ano ito, premium rice ito, bumaba na sa 600, no? Ang laki ng binaba. So yung mga balita natin, yung mga importer dito sa yung nakapasok dito kasi mostly ang ano yan, ang indication yan is ano eh, kung anong world market price, sinusundan ng mga importer, ilalabas yung mga stocks, no?
Opo.
May nagde-deliver na, no, yung 5% broken ngayon sa Metro Manila ng 46 pesos na premium rice. Ibig sabihin,
Rice na ito, sir, ha? Hindi palay, ha? Rice na, ha?
Rice ito, rice ito.
Oh, 46.
Yung 46 na premium rice, ibig sabihin, bababa rin yung nasa 55, 54 pesos na bababa ng 50 pesos yan.
Oho. Tama.
Kasi yung retailer tsaka yung wholesaler, 4 pesos yan eh, di ba? So ang mangyayari niyan, hindi lang yung local rice natin bababa, pati yung import rice bumababa na, no? So, tama yung direction ng ating Pangulo kasi kung makita ng Vietnam saka Thailand eh, hindi tayo interesadong bumili, ibababa nila yung presyo nila kasi yung buyer nawala, no?
Oo. Oo.